Ha? Nilagyan mo yan ng ugat ng mutya, di ba? Masisira yung mukha ni Maxine pag ginamit mo yan sa kanya. Eh, sigurado ka ba dyan?
Kumukontra ka ba, Alex? Di ba pumayag ka na sa plano ni Amira? Bakit parang kinu-question mo naman ngayon?
Ah, naninibago lang ako. Kasi biglang kumakambyo si Amira ngayon eh. Nanonood kami kay Mang Estong, sinasabi niya na parang ayaw niya na ituloy yung plano niya laban sa Crazy Five at sa mga Tera. Anong nangyari?
Nahimasmasan ako. Kailangan nilang pagbayaran ng lahat ng ginawa nila sa akin. At sa mga taong sinaktan nila. Nangako si Alex. Natutulungan niya ako sa paghihiganti. Eh kung sabihin ko sa kanya yung tungkol kay Maria.
Wag! Huwag mong gagawin yan. Tandaan mo. Tandaan mo ang lagi kong sinasabi sa'yo, Amira. Kami lang ni Maria Makiling ang totoo mong mapagkakatiwalaan. Ha, Amira?
Naiintindihan ko, Magnolia. Hindi pwedeng ibaon na lang sa limot ang pagpatay nila sa kapatid mo at pati sa tatay ko. Wala naman ding usad yung kaso kay Natalie, di ba?
Dinadali lang ng abogado nila yung hearing. Pero Amira, may ibang paraan naman eh para mabigyan ng hustisya yung mga mahal natin sa buhay.
Mukhang kabado ka, Alex. Kung hindi mo kaya ang pinapagawa sa'yo ni Amira, eh mabuti pa, bumalik ka na lang ng kotse o kaya umuwi ka na lang.
Nangako ako na tutulong ako kay Amira. At hindi ko yung tatalikuran. Pero aminin ko, nagugulat lang ako sa mga nangyayari. Kasi parang ginagamit niya yung kaalaman ni Amira tungkol sa mutya eh. Para paghigantayan ng mga Tera. Amira, naalala mo ng mga bata pa tayo? Di ba humingi ka pa kay Maria Makiling ng tulong para sa tamang paggamit ng mga halamang gamot para makatulong, Amira, makatulong sa mga tao.
Gusto pa yatang sabihin ni Amira kay Alex ang tungkol kay Maria Makiling.
Pero malakas ang bisa ng mutyang ipinatak ko sa tiyan niya. Hindi kakalas si Amira sa napag-usapan namin.
Kami lang ni Maria Makiling ang totoo mong mapagkakatiwalaan. Ha, Amira?
Bakit? Nakakatulong naman tayo ah. Tutulungan natin yung mga taong hinahanap yung hustisya ng matagal na matagal na.
Amira, mag-iingat ka. Mag-iingat ka.